Araw sa Aries na may buwan sa Aquarius. Ikaw ang inventive pioneer. Ang kombinasyon ng Sun sa Aries at Moon sa Aquarius ay nagmumungkahi ng isang personalidad na nasangkapan upang sundin ang sarili nitong bilis na iginigiit ang mga natatanging proyekto na hindi nakikita ng iba. Ang patuloy na pagbabago at pagpapalaya ay mahalaga sa iyong kagalingan. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Namangha sa akin ang psychic na iyon. Kaagad, nalaman niyang kamakailan lang akong lumipat. Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko. Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-8737 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.